Hello po, good afternoon, good evening dyan sa Pinas. O saan man kayo naroroon, andito po ako ngayon sa labas. Manguha ng mandarin kasi naglaglagan na yung mandarin dito sa amin. Ayan po. Ayan o. Aakyatin ko ngayon. Oh, aakyat ako sa hagdanan. Kasi magawa ko ng juice para sa alaga ko. Pag maasim siya, lagyan ko na lang ng ano, honey. Kasi sayang pag hindi ko kukunin to. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, nakakatakot naman, oh. Ayan po. Dito na po ko sa atop. Ayan, oh. <laughs> Ayan na. Ayan po. Ang daming bunga. Ewan ko kung matamis na ba to. Wala kasing ulan eh. Ayan o. Ayan. Ay. Kunin ko to kasi ang dami naglaglagan na. Mm. Sana matamis na to eh. Hindi kasi ano, masyadong umulan dito. No October walang ulan eh. Sabi ng kaibigan ko kaya daw hindi matamis. Kasi kulang sa ano, sa tawag doon. Kulang sa to, ulan. Hindi ko na to maabot yung malalaki doon sa uh, sa unahan, hindi ko maabot. Ano ba to? Sungkitin. Sungkitin. Ay, ay, ay. Hindi ko maabot talaga. Paano ba to?
Hmm? Hindi na ito magtagal, mga laglag na to eh. Sayang. Hmm. Pagwapa ra ba sa mga orange, sa mandarin? Ay. Yan, andito na ako. Ay, akyat uli. Sayang kasi pag hindi ko makuha to. Aray. Aray. Hmm, ayan. Gumawa talaga ng paraan. Para lang makakuha ang tong mano. Ano pa dito sa gilid? Oh? Ay, ayan, naglag, oh, laglag na nga. Hmm. Ayan. Ay, ang hirap. Ayan na po ang nakuha ko. Ang dami, oh. Dami po siya. Gawin ko ng ano to, juice. Kay sayang. Pandasira lang siya. Ayan. Ayan po. Ang dami. Pero may hindi gaano matamis siya kasi kulang daw sa ulan. Kaya ganyan pa lang prutas pag kulang sa ulan, hindi gaano matamis. Kaya gawin ko na lang siya ng juice. Tapos lagyan ko ng honey para yung alaga ko makainom ng ano, ng orange. Sayang naman kasi nagaglagan lang. 'Di ba? Ayan. Ayan, dami.